Ito, dating miyembro ng kilusang uh, makakaliwa, voluntaryong sumurender sa Aurora Police Provincial uh, Office. Ah. Narito ang balita ni Romel uh, Roque.
Target on Air. Live. Live. Report.
Yes, Ka Rex, isang uh, miyembro ng uh, pambansang katipunan ng magsasaka na sinasabing makakaliwa ang voluntaryong sumurender sa isang joint operation sa bayan ng San Luis sa pangunguna ng Aurora Persa Provincial Mobile Force Company with the Casiguran Maritime Law Enforcement Team. Ayon kay uh, Provincial Director Police Colonel Robert L. Petate, hindi ibinigay ang pangalan ng isang fifty-five years old na lalaki na kusang lumapit sa P E R S P M F C na nagpahayag ng pagnanais na humiwalay sa kanyang dating samahan. Idinugtong ng butihing kolonel na habang ang Aurora Police Provincial Office ay patuloy na nagpapatupad ng mga strategy laban sa mga lokal na aktibidad ng mga rebelde, tinitiyak niya na sa komunidad ay mananatili ang kapayapaan at kaunlaran ng probinsya ng Aurora. Mula sa Baler, Aurora, ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target.
Romel, oo, kamusta ngayon dyan sa Nueva Ecija?
Ah, yes, sa Karex. Ah, sa Aurora ko, ah, ah, Sir Bro Karex eh.
Ah, nasa Aurora ka eh.
O, sa Nueva Ecija, okay naman. Libre, libre ang uh, bigas na pinamimigay bawat sa pamilya. At sa ngayon, umiikot naman yung isang uh, mobile uh, uh, system na nagbebenta ng twenty pesos per kilo, uh, supporting by the uh, presidential uh, project.
Mm-hmm. Ibig sabihin eh, na, napakaaga ng kampanya sa Nueva Ecija, ganon?
Maaga, ma maaga dahil uh, maaga nagpahayag yung isa eh.
Si Jay Vergara, ibig sabihin eh, lalaban sa Umali sa pagkagobernador.
Oh yes, lalaban to, lalaban at uh, sinugundahan ito nung uh, isang congressman din ng fourth District ng Nueva Ecija na sino man daw ang lalabang vice governor.
Magsasanib si Kong Emeng Pascual at Jay Vergara laban sa Umali.
Yes, uh, Karex.
Abay, pagka ganun eh, napakagandang labanan yan dyan sa Nueva Ecija.
Ah, maganda, maganda sapagkat uh, mukhang yung lurok eh may mali at uh, mukha naman doon sa isa may tama, eh magkakaalaman to ah, uh, Karex, sapagkat sa totoo lang ay uh, matagal ng pinangarap ng Umali na makalaban itong mga uh, sa kanyang matinding tumutuligsa at uh, siyempre ay sana ito sa labanan, eh pag nagkataon talaga eh, tapos ang kapalaran nung kung sino man.
Mm, eh, mukhang maganda naman ang ginagawa dyan ni Gob Oyie Umali. Eh.
Ah, napakaganda kasi uh, kahit na alang baha ay may pabigas ang uh, uh, pro, uh, pa, provincial government ng Nueva Ecija at uh, walang pinipili, basta pamilya, basta may asawa, ay uh, kahit nakatira yung tatlong pamilya, limang pamilya sa isang bubong, ay tumatanggap ng twenty-five kilos na bigas plus yung mga dilatang ayuda.
Okay, salamat partner.
Ah, yes, uh, partner, mula sa Baler Aurora, ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target On Air ng D Z M E fifteen thirty, ang Radyo T V.
Target on Air. Live. Live. Report. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Clean Fuel.